Ano yung kaso sa'yo yan? Ha?
Sinukat mo na?
<laughs> Nak, isa. Suot mo na!
Magkano ba to?
Ayun.
Eh, ano lang naman to eh. 50 real.
<laughs> Binenta. <laughs> Bigyan naman discount.
Ah, 40 real.
Eh, less 30%.
40 real.
<laughs> Less 30%, sige.
Dapat yan may discount kasi may storage fee dito sa ano yan, sasakyan, no? <laughs>
Ah, custom.
Oo. Ginawa mo warehouse tong sasakyan eh. Tagal niya, <laughs> tagal na sasakyan yan eh.
Tagal pala sa custom yan, kuya.
40 real, 40 real.
Yari ka.
Buti nga, nirelease pa yan eh.
40 real, 40 real. <laughs>
Meron, meron pang tax yan. <laughs>
Ay, isa, ganda. Yung sa akin, hindi kasya eh.
40 real, 40 real.
Yung sa kanya, napunta sa akin ah.
Kuya, kamsa kamsa.
Ha?
Kamsa kamsa.
Parapol mo na lang yan sa amin, bunutan.
Mura mura naman ang tawad mo.
Kulay ah.
Kamsa kamsa.
Parang hindi kursunada bumili.
Parang sumakay ka ng taxi. Parang ginawa mo doon sa ano, ginawa mo doon sa nagad na doon sa bata na kamsa kamsa.
Palitan mo na lang ng ano, ng camera.
Na. Huwag na lang.
Siguro.
Binidyo mo?
Kuya, siguro hindi sa kanya yung kotse niya.
Dahil?
Kasi nakatungtong sa hood eh.
Ah.
Oh, kung sa kanya dyan, hindi niya magagawa yan.
Oo. Ay, si shipping, hindi niya magawa yan eh. <laughs> Oo nga, no. <laughs> Red lang, red. Ay, Hyundai Accent pala eh. Red nga yun.
Alam nga yan, yung the accent.
Hindi naman niya arkilan yun.
60 per day.
Oh,
<laughs>
alam na alam mo ah.
<laughs> Na-experience na ako eh. <laughs>
Alam na alam mo.
Oo, na-experience namin yan.
Tapos meron ka pang libreng 1,000 kilometers.
Oo. <laughs>
Manual yan eh.
Manual pa.
Manual pa.
Gusto mo automatic, 90.
Sanay na sanay, ano?
Tara.
Tara.